Totoo po ba itong nabasa ko sa periodiko nung isang araw na milyon-milyong motorsiklo sa lansangan sa Pilipinas ang hindi rehistrado, either nag-expire na o talagang hindi rehistrado from the very start nung binili nila, Director Lim?
Yung data po na nabasa nyo, narinig nyo regarding that, accumulated siya, sir, nung, for siguro from 2003 up to now. Dahil yung may mga data tayo, sir, regarding that, na kahit yung 10 years, 5 years to 10 years and above, meron siyang data na 6 million unregistered. Probably, sir, medyo sira na siguro yung motorcycle nun, or nahatak na, or wala siyang intention na i-register na, sir.
Oh. 6 million, you're saying so, 6 million ang hindi rehistrado, pero hindi po kayo sure kung ito ay tumatakbo pa talaga sa lansangan. Tama kayo, baka nahatak na or baka sira na or naibenta na sa iba pero hindi nirehistro ng bumili or dilapidated na.
Dilapidated na, sir. Yes, tama po.
Tama po ba?
Opo, mga ganun po yun. Kasi yung data na 6 million, sir, 5 years or more
Oh, pero tama pala ako.
na year model. Opo.
Million, million, 6 million. Ilan po ba? Meron po ba kayong data kung ilang milyon ang motorsiklo dito sa ating bayan? Assistant Director Lim.
Meron tayo, sir, na kuhan na about 19 million po motorcycle.
19 million. Oho. Okay. Tapos 6 million since 2005 ang hindi rehistrado, pero hindi kayo sigurado kung ito ay nasa junk shop na, kung ito ay sira na, iniwan nila sa gilid, or ito ay kinuha na ng kumpanya ulit dahil narimata.
Yes, sir. Then yung yes, sir. Opo.
So wala po tayo, hindi natin malalaman,
Yung kung ano yung status na, sir.
Director Lim.
Opo.
Oh.
Okay, ilan po ang motorsiklo sa Metro Manila, sir? Doon sa 19 million.
Meron tayo 300, ano, sa ngayon po, meron tayo 308,000 po. Registered po. Registered siya.
Sa Metro Manila, 308,000.
Opo.
Pero ilan po dapat?
Po?
Ilan po sa Metro Manila? Kung 308,000 po ang registered sa Metro Manila, ano po yung hindi pa nakaregister? Ilan po in total? Gusto ko lang malaman gaano karaming motorsiklo ang nasa Metro Manila.
Ang delinquent regarding that, ma'am, is Meron tayong 9% regarding that delinquency, ma'am, no? A total of 712,000 po.
Ilan po?
712,000.
712.
712,000. Ibig sabihin, when you say delinquent, hindi po nakarehistro ito.
Mas
Walang rehistro?
Opo, yun na po yung na-accumulated numbers po within 20 years.
Okay. Hindi kaya po pwede, Director Lim, na kaya hindi marehistro ay dahil medyo may kabigatan. Yung mga may-ari naman po ng mga motor, ay kaya bumili ng motor para service po nila or pangnegosyo, eh kasi medyo may kamahalan ang pagpaparehistro ng motor. At pag late na rin, Director, may penalty pa.
Mura lang naman po yung
Kaya medyo mabigat-bigat ito, Director Lim.
Mura lang po yung registration natin, 260 pesos lang po siya, no, per year.
Uh-huh.
Ang problem lang, pag nahuli kayo, mas malaki ang babayaran nyo, 10,000 unregistered. Tapos registration pa yung babayaran nyo.
Ay, wala na. Hindi na magpaparehistro talaga tuloy yan.
Mas better na i-register yung motor.
10,000, sir, pag hindi ka, pag nagparehistro ka, tas nahuli ka na hindi ka nagrehistro, 10,000 ang babayaran mo?
Opo, unregistered po. Yun po yung violation niya.
Ah, so hindi po ito encouraging sa mga motorcycle <laughs> owners. Ba't ako magbabayad ng 10,000 kung gusto mo nang magparehistro sana?
Opo ma'am, tama ma'am. Eh, kung 263 pesos lang babayaran nyo sa registration, bakit pa kayo magpapahuli ng unregistered?
Ah.
Ah, okay. So, hindi pala, pag nahuli ka, kunyari nagmomotorsiklo ka sa daan na hindi ka registered, 10,000 ang fine.
Oh.
Ngayon, if you decide to register your motorcycle po,
Opo.
Oo.
kunyari, 5 taon kang hindi <laughs> nag-register. Ano po ba yun? Accumulated 260 times 3?
No ma'am, maximum natin is 2 years plus penalty.
Hindi, pena.
Regardless kung ilang years kayo na unregistered.
Magkano po yun?
Kung 240 ma'am yung MVUC niya, times 2 lang, then plus penalty na 120. Yun lang po yung maximum na nun.
Magkano po yon?
240 to 40 is
480.
480 plus 120 ma'am.
Ayun.
600.
Mahina tayo. So, 600!
Oh, 6. Oh, kaya nga tayo nag-mascom, eh, Broadcom.
Ayan na. <laughs>
Itong si engineer, hindi ko natatanungin. Yan ang engineer na 600.
600 lang naman pala. Eh, pero bakit yung driver ko parang naka 1,000 plus?
Opo, opo, opo.
Kasi I think ipapacheck pa yung mga ano, di ba?
Tambutso, yung usok.
Yes.
May ganun po ba, Director Lim?
Baka dumaan siya sa PMVIC ma'am, no? PMVIC, iba po yung price nun.
Oh, yun pa eh.
Or plus insurance. Yeah, ma'am.
Ah, kaya umaabot din po sa 1,000. Tama po, di ba?
Opo, ma'am. Opo, sir.
Mga
Oo. Pero sa
Oh, yun ang
1,000.
LTO naman po, yun na po yung sinisyo natin.
sinasabi natin. Oo, may mga check pa ng tambutso, may mga kuan. Ay, ayun. So, anong plano ngayon ninyo dyan sa LTO, Assistant Director Lim? Well, how do we resolve this issue?
As instructed by RD Rox po, Regional Director ng NCR, gagawa po kami ng Oplan Balik Rehistro.
Aha.
Dadalhin namin yung LTO on wheels namin every time may checkpoint.
Ay, good.
On the spot, i-rehistro na nila without paying the violation fee po.
Aha. Ay, good, good.
Ah, maganda yun.
Alright, good job. Naku, maganda yan. Maganda ho maitutulong.
May tatlo tayong LTO on wheels sa NCR na at least pag nahuli ka, babayaran mo kagad yung rehistro.
Aha. Okay. Alright. Alright. LTO NCR Assistant Regional Director Hans Lim, sir, salamat po sa oras na pinaunlak nyo sa amin dito sa Punto Asintado Reload. Thank you po, Director Lim. Thank you.
Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you po.
Samantala, partner, ito yung nasa linya rin ng ating telepono, itong representative ng mga rider, mga may-ari ng motor. Ha? Walang iba kundi ang aking kasamahan po sa Kongreso, si One Rider Party List Congressman Bonifacio Bosita. Kong Bosita, magandang umaga po.
Yes, sir. Magandang umaga po sa atin lahat.
Opo. Live po tayo sa PTV, Kong, ganun din sa Radyo Pilipinas Nationwide.
Yes.
Kasama ko si Miss Nina Corpus. Ito tayo sa issue, Kong, sabi ng LTO, 6 million na motorsiklo ang hindi nakarehistro out of the 19 million nationwide. Paano ho natin matutulungan kaya ito mga rider natin? Kasi ang tingin ko dito, ang sinasabi ng LTO, maaring yung iba dilapidated na, hindi na ginagamit, pero hindi sila nag-report sa LTO na hindi na ginagamit, or yung iba narimata ng kumpanya, kaya hindi na narehistro, or yung iba simple na walang pambayad, Kong, dahil 1,000 din, medyo mabigat-bigat. Alam mo naman yung mga nagmumotor, hindi naman mayayaman. Karamihan sa mga rider natin ay pang negosyo, pang service nila ni Mrs., di po ba? So ano ho plano ngayon dito? Ano ho kaya nga may tutulong natin dito sa mga kababayan nating rider, Kong Bosita?
Actually, sir, may mga problema po kasi dyan na hindi, wala sa parte natin.
Okay.
Ibig sabihin po, kahit sir magkaroon tayo ng interest na tumulong sa kanila, ay hindi natin magagawa.
Right.
Diyan po kasi dalawang usapin.
Opo.
Gusto po ba sabihin ng LTO na problema sa rehistro, renewal, ay ito po ba lamang mga existing motorcycles na ibig sabihin old units or kasama po yung brand new na gumagala sa kalsada ng mga hindi rehistrado?
Pareho po, kasi umaabot na total since 2005 naman daw po itong figure nila, which is about what? Ilang taon na po yan kung 2005 pa. Eh, sigurado yung iba dyan, dilapidated na. Iba baka nasa junk shop na, Kong Bosita, sir.
Yes, sir. Tungkol doon po sa binabanggit ninyo, sir, at binabanggit po ng LTO, ano po, Ang isang malaking problema po na nakikita natin dyan base sa mga humihingi ng tulong sa atin ay particular po doon lalong-lalo na sa mga second-hand na motorcycle. Isa po dyan,
Opo.
kakulangan sa edukasyon. May mga bumibili po ng motorsiklo na hindi alam yung mga kaukulang dokumento.
Mhm.
Kaya po, pag hindi nila mai-transfer ang kanilang motorsiklo na nabili second hand, nawawala po yung interest nila na i-renew.
Mhm.
Kasi gusto po nila pag nag-transfer, kasabay na yung renewal. Isa po yan sa mga problema na dapat ma-address natin.
Mm. Mhm.
And isa pa po dyan, sa LTO po, alam naman natin, Sir Erwin, na hindi naman maitatanggi yung mga panggigipit ng ibang kawani ng LTO para siguro lalapit sa picture, pinapahirap po nila yung buhay ng mga maliliit na motorista.
Tama. Aha.
Halimbawa po dyan, yes sir.
Pero kung mga may-ari ng motor, hindi naman mga milyonaryo, hindi naman mga big bike. Ah. Siguro ako po pwede dahil may mga big bike ako. Pero kung yung mga nagmamaneho lang ng mga 110, 160cc, pang-deliver ng Grab, pang sa Joyride kung tawagin, pang angkas, eh di, hindi mayayaman ito. Eh, mabigat pa rin. Yung maski na sabihin natin na 240 ang rehistro, medyo mabigat. Eh siyempre yung mga smoke belching testing, blah blah blah. Umaabot din daw na 1,000. Abe, mabigat-bigat ito, Congressman Bosita. Di po ba?
Yes, Sir Erwin, totoo po yan. Isa po sa problema na nabanggit ko po at pagpatuloy ko, may mga kawani ng LTO na talagang tiwali na pinapahirap ang buhay ng maliliit na motorista. Halimbawa po, doon sa valid ID, kailangan daw dalawang valid ID.
Sos.
Tapos kailangan, pag may pagdududa sila, kailangan iharap mo yung may-ari ng motorsiklo. So lumalaki ang problema nila eh. Ikatlo, sir, yung delayed confirmation for transfer of registration.
Aha.
Yung madali, pinapahirap nila para siyempre nga naman magsusuhol. At ikaapat po, yung problema sa Emission Testing Center. Ang daming gustong magpa-renew, may problema naman dahil halimbawa po, ikaw ay taga isang probinsya, tatakbo ka pa ng malayong probinsya para magkaroon ng emission test yung iyong motorsiklo.
Patay.
Ikaapat, ipinipilit ng LTO yung Private Motor Vehicle Inspection Center. Samantalang hindi sapat ang mga ito. Ibig sabihin po, sakal na sakal ang maliliit na motorista, itong mga riders, gusto nilang mag-comply, hindi naman nila magawa dahil may problema na dapat maresolba po sa parte ng LTO.
Mhm. Mm.
Ano pa po? Sa sistema ng LTO, in terms of date of renewal, Even LTO personnel and enforcers hindi naiintindihan yung tamang renewal o petsa ng sasakyan. Hindi nila maintindihan, especially Sir Erwin, kung bumili ka ng motorsiklo na second hand. So may problema sa kanila eh, hindi lamang po sa mga ating mga kababayang motorista. At ang isa pa po dyan, Sir Erwin, yung poor enforcement. Ibig po sabihin poor enforcement, and may mga enforcers na nakukuha sa lagay-lagay.
Heh.
Kapag, opo, pero kung hihigpitan yan at walang lagayan, ay masasakal at mapipilitan po ang ating mga kapatid na riders na magreso. Overall, Sir Erwin, ang dapat tingnan muna po ng LTO ay maresolba yung problema sa kanilang parte.
Tama.
Secondary na lang yung problema sa mga kapatid nating riders dahil alam ko, Sir Erwin, sasang-ayon po kayo. Sa kabuuan, tayong mga Pilipino, likas na mabubuti. Ayaw natin yung maliit na problema lalaki.
Aha.
Ang problema lamang, kahit gustuhin mo, hindi mo magawa dahil lilibang ka ng ilang araw, sasakit ang ulo mo, gigipitan ka ng ibang mga kawani. So, yung interest mo, sir, na sumunod sa batas, bumababa po ang level eh.
So, what you're saying, Congressman Bosita, siguro ay padadaliin na lang ang pagrerehistro. Yung sinasabi mo, sa bagay, naka-experience na ako dyan dati, ang daming hinihingi ng ID, akala mo bibiyahe ka sa abroad. Siguro sapat na yung lisensya at pagsaba, pagrehistro mo, dahil hindi naman mayayaman itong mga may-ari ng motor, baka pwede sabihin pag kunwari, naibili ko kay Melchor, ako na ngayon bagong may-ari ng motor ni Melchor.
Yes po.
Eh sasabihin ko sa LTO, baka pwede sir, pwede ilipat na. Kasi parang iba na namang process yata yung transfer from registration, di ba, Kong Bosita?
Yes, sir. And overall, sir, dapat padaliin ng LTO yung transfer of ownership and renewal. Kasi po, Sir Erwin,
Ayun. Ay, kung pag-isahin na lang kaya, Kong, sangayon ka ba kung pag-isahin na lang, pag nagparehistro si rider na kanyang motor na pantrabaho, eh transfer na rin, basta mayroon lang siyang kaukulang dokumento. Do you think it's feasible?
yes, sir. Kailangan lang masupil ng LTO yung kanilang mga kawani na yung madali pinapahirap para
Ayun.
Mhm.
maglalagay sa picture ang ating mga kababayan.
Mhm.
O yan, sige po. Well, hindi naman siguro lahat ay mahirap dahil sa experience po nung kakilala ko, alam mo partner, nagpunta siya maaga, nakarating rin after 1-2 hours, tapos na po yung registration.
Oo.
So sa mga kaya naman pong mag-register, sumunod sa batas, kasi yung kakilala ko po, kailangan pa niya mahuli bago siya magpa-register. <laughs> So nagpa-register na siya, di ba? Kasi nahuli siya.
Sir Erwin.
So siguro po everybody has a responsibility, even the owners themselves. We should try harder, I guess, kasi po kailangan sumunod rin po tayo sa
Yes.
Yun na nga sinasabi ni Kong Bosita na education din.
batas. Yes.
Kailangan i-educate yung mga rider. I agree with you, Congressman Bosita, sir.
Yes, sir. And totoo, I agree ako kay ma'am. Ano po. Pero dito po sa problemang ito, ang dapat muna po nating maresolba, Sir Erwin, yung parte ng LTO.
Ah, okay. May mga reaction po dito eh.
Opo.
Ang problema kasi napakahaba ang pila sa LTO. Meron pa sabi dito, tama po kayo, 1,000 plus ang gagastusin. Hindi pa kasama dyan yung mga fixer-fixer at lagay-lagay. Kung hindi, mag-aantay ka na matagal. Eh, tama naman kayo.
Yes, sir.
So, madidemoralize ka nga nun, partner. Maglalagay ka pa. Wala ka na ngang parehistro. Inutang mo na nga. Pagkatapos, may kailangan mo palagay. Magpaparinig yung sa LTO na magkailangan ng merienda. Nauuhaw ako, di ba? Eh, nasa harap ka ngayon.
Sir,
<laughs> May barya. May barya. Inaasa mo, pangkain mo yun. Sige po, sa inyo na lang yan, pangkain. Kawawa naman. I can understand, Congressman Bosita, dahil I'm also a rider. Ako po ay nagmumotor. Big bike nga lang ho. I can feel the sentiment po ng mga kababayan natin. Siguro kung ay maganda pag kausapin kaya natin, ipatawag natin sa Kongreso itong LTO ngayon at sabihin natin baka pwedeng to cut corners ika nga, para hindi na mahirapan yung mga rider natin dahil nagmamadali rin yan, may mga negosyo, may mga trabaho, wag nang pahirapan. Di po ba?
eksakto ka, sir. Dahil isang problema po nga dyan, nabanggit mo na din lamang po at idadagdag ko sa iyo, ay maliit kang manggagawa, sir, pipila ka sa LTO, pagdating doon sa inaakala mong ikaw na, hindi pala pwede dahil may lagayan sa loob.
Kayo, no? Nauna pa ngayon yung may-ari ng 4x4 o may-ari ng Land Cruiser o ng Mercedes-Benz. Eh, ikaw, motorsiklo, diyan ka na muna.
Hindi.
Di po ba?
Yes, sir. At hindi lang yun, sir.
<laughs>
May mga riders din kasi na talagang binibiktima ng fixer. Ibig sabihin, Sir Erwin, nauna ka sa akin, madaling araw ka pang nakapila, pero late ako, may contact akong fixer, eh sorry ka na lang.
Oh. Kung ganito na lamang para madali na tayo. Ay, kita po tayo bukas, Sabado, dahil I believe atin po kayo doon sa kay Prime Minister ng Japan, yung kanyang talumpati sa may session. Pag-usapan ho natin ito, paano ho natin tayo magtulungan tayo at kausapin natin itong LTO, paano mapadali itong pagpaparehistro ng mga motor ng mga rider natin. Ano po, Kong?
Yes sir, magkita po tayo at may mga nakikita naman po tayong solusyon para ma-resolve itong problema na ito.
Opo. Opo, opo. Alright.